Kinakapos pero laging pansarap ng ulam. Charing. So dahil Sabado ngayon ay si Criminology lamang ang may pasok. Maigi na lang talaga at alas otso ng umaga ang alis niya kaya nga hindi ko kailangan gumising ng sobrang aga. Ay bang hirap pala talaga ng ganito, ano, yung bandami mong anak tapos lahat pa nag-aaral. Pero naniniwala naman ako sa kasabihan na God will provide at hindi niya ibibigay ang isang uri ng pamumuhay kung hindi mo kakayanin. Kaya ang aking buhay ay exciting at very challenging. Charing. Dinadaan ko na lang talaga sa tawa at kasipagan ang aking mga problema dahil kung iisipin ko nga ay baka hindi ako content creator ngayon. Iniisip ko lang talaga ang mga anak ko at ang goal ko nga ay mapagtapos sila para naman mainam-inam ang buhay pagdating ng araw. Ayun nga, nung makaalis nga si Criminology at saka pa lamang ako nagsaing. Dahil ang inalmusal nga lang ni Criminology ay kaunting sinangag tsaka isang pritong hotdog. Maigi na lang talaga ang mga anak ko at kahit tag-iisang hotdog nga lang ang mga almusal niyan ay masasaya na yan. At habang nakasalang nga ang aking sinaing ay inihanda ko naman itong manok na lulutuin namin sa pananghalian. Gugulayan nga lang namin yan ng papaya pati na nga ng pechay. Abay nagsawa na nga yata ang aking inay sa malunggay kaya ito naman ang kanya ilalagay. Charing. At dahil hindi pa nga luto ang aming sinaing ay dito muna kami magluluto sa kabilang kalan sa may dikahoy. Hindi nga sana kami magluluto sa dikahoy dahil meron nga naglalaba at baka nga mausukan. Pero dahil tanghali na nga ay wala namang ibang choice kundi diyan na lang talaga magluto. Naisalang na nga ang kawa at nakapaggisa na nga kami ng luya pati na nga ng sibuyas. At ang ginamit nga pala naming mantika diyan ay yun ngang taba ng manok tsaka nga yung balat. Nung lumabas na nga ang aroma ng luya tsaka nga ng sibuyas ay sinunod na nga itong manok tsaka nga nilagyan na ng asin. Igigisa-gisa nga laang iyan para naman mawala yung lansa ng manok. Ganyan nga akong maggisa ng manok, wala kang tigil ng kahahalo hanggang sa mag-color brown. At masarap din naman talaga pag ang manok ay iginigisa para talagang tanggal ang lansa. At dahil bantagal nga mag-color brown nung manok ay ayan, tinakpan ko muna. At dahil twenty pesos nga lang yung nabili naming pechay ay bang kamamahal naman kasi. Ay ayan nga, hinati nga ng aking inay yung isang pechay sa dalawa. Yung isang tangkay niya ay hinati sa gitna para daw magmukhang marami. Alangan kasi yung pechay sa papaya kasi bandaming papaya tapos yung pechay ay kakaunti kaya ayan hinati nga niya. At ayan na nga no, mag-color brown na nga ang manok ay nilagyan ko na nga rin niya ng paminta pagkatapos nga ay sinunod ko na nga lagyan ng tubig. Pinuno ko na talaga yan ng tubig para habang lumalambot nga ang manok ay lumalasa naman sa sabaw. Sinunod ko na nga rin ilagay itong papaya dahil bang kakapal nga ng hiwa at baka nga pag sa huli ko yan nilagay ay hindi lumambot. At ngayon ko nga rin nalaman na ang papaya pala ay mabilis makapagpalambot ng karne. Wala lang, narinig ko lang, charing.
Kahit nga daw yung mga palambuting manok ay lagyan mo lang daw ng tangkay ng papaya ay mabilis na raw siyang lalambot. At nung okay na nga ang papaya ay sinunod na nga rin ilagay itong pechay. Ay tinan nyo naman ang pechay, dumami nung hinati namin sa gitna. Nilagyan na nga rin pala namin yan ang dalawang pirasong Knorr chicken cubes para naman lasang-lasa sa sabaw. Nag-alwas na nga rin pala kami dyan ng konting sabaw dahil nga hindi namin mahalo. At eto na nga luto na at nakakuha na nga kaagad ako na isang kasirola. Aba ay ako'y gutom na gutom na. Ay siya, kain na po. Salamat po Lord sa araw-araw na blessings. At eto nga yung sinasabi ko na lagi kaming kinakapos pero laging bansarap ng ulam. Abay sabi nga ay basta't masipag ka, abay kakain ka. Kaya nga ganyan ang ginagawa ko, nagpipresenta akong magluto para lagi kaming may ulam. Bukod sa nakakatipid na, ibang laking bagay na nga nito sa katulad kong maraming anak. Kaya nga sa mga nag-aakala na ako'y mayaman, abay sana nga ako'y yumaman. Charing. Gumagawa lang talaga ako ng paraan kung paano kami makakasurvive mag-iina sa araw-araw. At kinahaponan naman dahil nagpapalaba nga ang aking ina, ay nagluto nga kami ng merienda. Kung meron ngang ube champurado ay eto ang aking entry, ube ginatan. Madali lang namang iluto iyan para kalaang nagluluto ng champurado. Ang kaibahan nga lamang, ito'y nilagyan namin ng saging pati na nga ng kamote at binuhusan nga na maraming gata. Ay bang sarap pa nga, nakadalawang mangkok ako. Yung mga nagko-comment nga, sabi ko nga, pre iyan, pumunta lamang kayo rito pero ayaw, mga nahihiya yata. Pag naman kami nagpo-post ng aming mga niluto o kaya ay merienda at meron namang nanghingi o kaya ay nag-comment na pahingi nga, ay binibigyan naman namin kapag pumupunta. Dahil sabi nga, ang pagkain ay para sa lahat. Yun lang, salamat!